Ginisang manok, tokwa't pechay. Magsisimula tayo sa mga paghahanda ng rekado. Hiniwa ko lang ang tokwa ng kwadrado para sigurado tayong mapunta sa tamang tao. Hiwain ko na rin ang pechay para sumigla ang puso mong matamlay. Naghanda na nga ako ng siling haba at akin nang hiwa-hiwain. At maglagay ng mantika sa kawali at maprito na ang tokwa hanggang sa mag-light brown. Shout out po kay Ma'am Ruby Silimen, Mary Jane Victorio Rivero. Naabot na ang tagumpay, ito na ang gusto kong kulay. Sa aking tita na si Renalyn Yagin Katoliko, shout out. Kay Ma'am Inday Vlog, shout out. Kay Sir Hipolito Billones, shout out. Matapos ko nang maahon ng lahat, kunting mantika at bawang na. Kasunod naman ang chinapchap ko na luya. Tuloy-tuloy lang ang paghalo. At sunod kaagad ang chinapchap ko na onion. Yung naalala mong mahal ka noon pero hindi na ngayon. Ito talagang nagpapaluha sa aking mata. Kaya ilagay ko ng karne, paminta at halu-haluin na. Ma'am Maricel Ferrer Sikihod, shout out. Tuloy pa rin sa pagpapasayaw. At lalagyan ko na ng soy sauce, oyster sauce. Pigain ng hindi masayang. Konting suka para babalanse ang lasa. Sa aking lolo na si Baso Dubpas Lori, shout out. Isang tasang tubig naman ang ilagay ko. Tokwang tinabi ko kanina, nilagay ko na. Halo at pakuluin ko lang. Saka ko naman ilagay ang hiniwa kong pechay. Siyang magpapasaya ng malungkot mong buhay. Ito ay malapit na. Kaya ang nakasimangot nilang muka ay papalitan ko ng ngiti sa kanilang mga labi. Hiniwang siling haba, ibagsak na. Kung mapatunayan ko at matikman na. Kaya samahan niyo ako at ihip-ihipan ko muna at mainit pa. Namnamin at sabihin. Ayos na ang tanghalian.